Anong nangyari sa kanya?
Natagpuan po siya walang malay. Sa pagpag.
Sige po, kami na po ang bahala. Nurse?
Gawin niyo po lahat, Dok. Gumawa ng... Anak ko.
Ah, yung pamilya po, sa labas na lang po muna tayo maghintay.
Hayaan natin gawin, gawin yung trabaho nila. Hayaan natin.
Anak ko eh!
Hayaan natin. Hayaan mo, hayaan mo.
Diyos ko! Anak ko! Ano ang ginawa nila sa anak ko?
Kayo po ba ang pamilya ni Dimples Garcia?
Opo.
Opo, kami po. Kamusta po yung anak ko?
Nagtamo po siya ng multiple head injuries resulting from blunt force trauma. Kailangan po siyang intubate para makasiguro ho tayo na tuloy-tuloy ang paghinga niya.
Baka humadaan sa hilot. Eh, wala ho kaming pera eh.
Ma'am, critical pa ho ang lagay niya. Kailangan ho siyang maobserbahan for a couple of days, kaya kailangan po siyang manatili sa I C U.
Pwede po ba namin siya makita?
Yes po. As per our rules, isa-isa lang po ang pwedeng makapasok sa I C U. Kayo po bang mauuna?
Ako po, Dok. Ako po. Ako po yung nanay.
Sige po. This way, ma'am.
Sana.
Ah, ma'am, excuse me po. Ito nga po pala yung mga gamit ng pasyente. Salamat po.